Tatlong magkakaibigan patay sa loob ng tatlong buwan. Diyan sa bangkang yan, binaril ng mga pulis si Jemboy Baltazar. Aminado sila na kaso yon ng mistaken identity. Yung dapat sanang target sa operasyon na yon na si John Ray Basie, natagpuang patay malapit doon sa signage na yon nitong nakaraang linggo.
Yun, tumakbo. Yan sila yan ang hinahabol. Yan si Rey-Rey.
Ito ang ikatlong pagpatay sa loob lamang ng tatlong buwan dito sa Camanava area. Una, si Jemboy Baltazar noong August two. Exactly a month after that ay ito namang si Daniel Soria na common friend ni na Jemboy at nitong si Rey-Rey. At noong October six nga, natagpuan namang patay itong si Rey-Rey dito sa area nila malapit sa kanyang bahay. Hindi pa rin malinaw yung motibo sa pagpaslang kay Rey-Rey. Pero ang alam lang natin ay inaakusahan siyang suspect sa isa sa mga krimen dito sa Navotas City. Sinubukan namin interviewin yung pamilya ni Rey-Rey pero may mga pag-aalinlangan pa rin sila for security concerns. Kasi nga naman, despite the big media attention na nakuha ng kaso ni Jemboy at ni Daniel, umabot pa ng Senate hearing. Nakulong pa nga yung anim na pulis doon sa pagpaslang kay Jemboy. But despite all of that, hindi pa rin to naligtas yung buhay ni Rey-Rey.